Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Si Rico ay kilalang kilala bilang isang palabiro at babaero sa kanilang lugar. Sa tuwing may bagong babae sa kanilang barangay, siguradong hindi niya pinapalampas ang pagkakataon na makipagkilala. Ngunit sa kabila ng kanyang pagiging pilyo, mabait naman siya at laging handang tumulong sa kanyang mga kaibigan. Kaya naman isang araw, inanyayahan siya ng kaibigan niyang si Luis na sumama sa kanilang probinsya para sa piyesta ng kanilang baryo. "Rico, sigurado mag-e-enjoy ka sa baryo namin," ani Luis habang umiinom ng kanyang kape. "Marami dong magaganda, tahimik ang lugar at siguradong mapapalapit ka sa kalikasan. At syempre maraming dalaga sa piyesta," ika pa ni Luis. Agad na naengganyo si Rico. "Sigurado ka, Luis? Magaganda talaga ang mga babae roon?" tanong niya, puno ng interes. "Oo naman, magaganda at mahihinhin pa. Kaya mag-impake ka na," sagot ni Luis. Kinabukasan, bumiyahe na si Rico at Luis papunta sa baryo. Inabot sila ng maghapon sa biyahe at pagsapit ng dapit hapon, narating nila ang lugar. Napansin agad ni Rico ang tahimik ngunit maaliwalas na paligid. Ang hangin ay sariwa, ang mga bahay ay gawa sa kahoy. At sa gitna ng baryo ay may maliit na kapilya na napapalibutan ng mga halaman. Ngunit ang mas nagbigay ng interes kay Rico ay ang mga dalagang nakikitang naglalakad sa kalsada. "Tama nga, Luis, magaganda ang mga babae sa baryo. Ang ilan ay nakangiti pa sa kanila habang dumadaan." At naramdaman ni Rico na napaka-welcoming ng lugar.
Luis, tama ka. Magaganda nga ang mga dalaga rito, sambit ni Rico habang hinihila ang bag papunta sa bahay ni Luis. Sinabi ko na sa'yo, di ba? Bukas sa piyesta marami kang makikilala, sagot ni Luis habang natatawa. Habang nagpapahinga sa bahay si Luis, biglang dumating ang pinsan nitong si Mira upang magdala ng pagkain. Si Mira ay may mahabang buhok, makinis na balat at napakaganda. Agad na nakuha nito ang atensyon ni Rico. Magandang gabi, Rico, bati ni Mira. Bagong bisita ka ni Luis? Oo, sagot ni Rico habang nakangiti. At parang gusto ko na magtagal dito dahil sa mga kagaya mo. Tumawa lang si Mira, ngunit ang kanyang tingin ay tila may malalim na kahulugan. Hindi nagtagal, lumapit siya kay Luis at bumulong, ngunit hindi ito narinig ni Rico. Pagkatapos ay umalis na si Mira. Ngunit bago siya lumayo, lumingon ito kay Rico at ngumiti. Dumating ang araw ng piyesta at nagmistulang isang malaking kasiyahan ang buong baryo. May mga banderita sa bawat kalsada. May banda ng musiko at ang mga tao ay abala sa pag-aasikaso ng mga bisita. Habang naglalakad si Rico, napansin niya ang maraming magagandang dalaga na tila palagi nakatingin sa kanya. Luis, parang ang daming interesado sa akin dito ah, biro ni Rico. Told you, brother, dito parang jackpot ka, sagot ni Luis. Ngunit habang lumalalim ang gabi, napansin ni Rico na parang kakaiba ang mga dalaga. Ang kanilang mga ngiti ay tila sobrang lawak at ang kanilang mga mata ay tila masyadong makislap. Sa gitna ng kasiyahan, lumapit si Mira kay Rico at inaya siyang sumama sa isang tahimik na bahagi ng baryo.
"Rico, halika, may ipapakita ako sa'yo," anyaya ni Mira. Dahil likas na curious at pilyo, sumama si Rico kay Mira. Dumaan sila sa madilim na kalsada papunta sa isang kubo na tila wala nang nakatira. Pagpasok nila sa kubo, biglang lumamig ang paligid. Ang lugar ay walang laman maliban sa isang malaking mesa na may kandila. Nagsimulang magsalita si Mira, ngunit ang kanyang boses ay tila nagbago. Mas mababa, mas malamig. "Rico, alam mo bang ikaw ang pinili namin para sa espesyal na ritual ngayong piyesta?" Sabi ni Mira habang unti-unting nagbabago ang anyo ng kanyang mukha. Nanlaki ang mata ni Rico nang makita niyang ang maganda at maamo nitong mukha ay unti-unting naging malupit. Ang kanyang mga mata ay naging pula at ang kanyang ngiti ay naglabas ng mahahabang pangil. Hindi lang si Mira ang nagbago. Sa dilim ng kubo, unti-unting naglabasan ang iba pang dalaga. Lahat ay naging katulad ni Mira. Mga nilalang na may mahabang kuko, matatalas na pangil at nakakatakot na ngiti. Agad na tumakbo si Rico palabas ng kubo. Ngunit tila hinahabol siya ng mga dalaga. Ang kanilang mga tawa ay umaalingawngaw sa buong paligid, at ang kanilang bilis ay halos abutan na siya. "Luis, tulungan mo ako!" sigaw ni Rico habang tumatakbo pabalik sa bahay ni Luis. Sa awa ng Diyos, narating niya ang bahay at nakita si Luis na may hawak na isang bote ng langis at krus. "Rico, lumapit ka rito!" sigaw ni Luis. Agad na itinapon ni Luis ang langis sa mga nilalang at biglang sumigaw ang mga ito sa sakit. Umurong sila pabalik sa dilim, ngunit bago sila nawala, sinabi ni Mira, "Babalik kami, Rico, babalik kami."
Kinabukasan, ipinaliwanag ni Luis kay Rico ang lihim ng kanilang baryo. Ang baryo pala ay kilala sa pagkakaroon ng mga aswang na nagkukubli bilang mga dalaga tuwing piyesta. Alam kong babaero ka, Rico, pero hindi mo alam kung sino ang makakaharap mo rito, sabi ni Luis. Simula noon, hindi na muling bumalik si Rico sa baryo ni Luis. Ngunit sa tuwing sasapit ang piyesta, palagi niyang naalala ang kakaibang ngiti ni Mira at ang mga mata nitong pula. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.